Pugsit ang backhoe. Hello mga kabungot. For today's video pagkabungot, tan-aw na to ning dump truck kabungot nga gitabangan sa backhoe kabungot. Isa po ning backhoehan ni nga perti mang ya gitulak niya kabungot, gitulak ni. Eh, kining backhoe man gud, ah, kining dump truck man gud ni kabungot. Gi-rescue na dito ba, gitabangan para mosaka sa sapa ba. Yan ay gabira na dito sa taas.
Kuyawag mabugtoy. Gatugan man yun ang
Mga tan-awon gyud nato ning sidagan ni kabungot. Hasta ang hinaya sa backhoe taon. Gaya-ya na ning backhoe kabungot ba. Wala lang gini siya ning buntot dito kabungot nga iyang gitukod na iyang bucket dito sa likod. Pero wa ta kabalo unsa di ilang kuha kabungot. Ay kakapoy ba. Kutas mga kabungot, kutasan yo kabungot ay. Ah, kabungot ungot-ungot na.
Hinay bugay
Sige, hasta ang hinaya sa backhoe in town. Uh, tatong gi sundan lang to niya. Gakamang gid taon kabungot. Sige, tulak. Ah, tuara, tuara. Sige, tulak kay duol na.
Mahayang man yun ang
Gamay na nagkulang, makasaka na na muno pag ginaron.
Mahayang man yun ang bako.
Sige, tulak. Som na to ni. Sige, tulak, tulak, kabungot, tulak, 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 tulak. Tuara, nabiyaan na ng bako, basta yung hinaya sa bako eh. Agoy kahinay. Dali ah, tura dito kay nag nagkuha na oh, naglugos na. Oh, sa man eh. Lugos na ang dump truck, dali ah, dito, duola dito.
Sila ang bako igora gagi nun murag suso.
Duola sa bako kabdugay ba gining bako ani tuara. Agoy, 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 atras na. Agoy, agoy. La, sige. Duola. Ah, unsa man yung bako ani nga.
Bako mabalintong atang siya lagi ha.
Ungot siya oh. Wala to kita ning kuan niya oh. Agoy, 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 agoy. La, sige.
Naingon siya suso.
Atay di karon pugsit di ka makuha karon. Dikit na lang unta ka dito kay niungot na.
Angat na gyud. Saka na.
Tuwang gini ron. Tuara, tuara. Agoy, wa gyud. Tuara. Pugsit.
Gusto na.
Sus, Ginoo. Giingnan na daan.
Lagi.
Ah, tuara, tikalbong oy.
Driver sa bako.
Ah, lagi. Kay ang gyud. Huh. Wa gyud nagdahom. Hasta pugsita, aso-aso. Da. Giingnan lagi. Mao na ron. Oh, nya, unsaon naman na? Ay, tawag tag pulisya.
Tatanawa lagi.